Ladies, alam nyo ba, pagdating sa usaping S or halik, may mga gustong-gusto ng lalaki na sana ay gawin mo sa kanya. Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga ninanais ng lalaki na gawin mo sa kanya kapag kayo ay nasa labanan or nasa bakbakan, okay? Alam nyo na siguro ang aking tinutukoy. So, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ito. Whoops, disclaimer ulit tayo. Itong mga sasabihin ko ay hindi lahat ng kalalakihan ay gusto ito. Pero karamihan, ito ang kanilang ninanais.
2,000 years later.
So, eto ating aalamin. Number 8, palaban. Lumalaban. Yan, alam mo, kapag sa ganyang aspeto, gusto ng lalaki na nakikita niya na ikaw ay palaban. Yan yung mas lalong nagbibigay sa kanya ng gana. Mas lalo siyang nanggigigil kapag ikaw ay talagang nagpapakita rin na gustong-gusto mo. Pinapakita mo na palaban ka, na ikaw ay gigil na gigil din, di ba? Kapag ganon, sigurado na parehas kayong mararating yung happiness na hinahangad ninyo sa ginagawa ninyo, okay? Kung ano yung ginagawa ng lalaki sa iyo, gawin mo rin sa kanya. Kaya ladies, kapag nasa action kayo, ipakita nyo na kayo ay ganado. So ayan po, ang number 8. Number 7, ito yung sumakay ka na, sakyan mo siya. So ito na yung mismong kayo na ay nasa action. Ito yung isang position na paborito ng mga kalalakihan, yung ikaw ang may control. Ito yung ikaw ay nasa kanyang ibabaw, okay? Ladies, alam nyo ba na kapag nandyan ka sa ibabaw niya, yan yung paboritong-paborito ng mga kalalakihan dahil kitang-kita niya ang kabuuan mo, yung pag-indayog mo sa kanyang ibabaw, yung expression ng mukha mo, lahat ay nakikita niya. At yan ay nagdadagdag sa kanya ng sobrang gigil. Dagdag L yan yung mga nakikita niya. At kapag sa ganyang position ay baon na baon ang kanyang si Junjun. Kasi inupuan mo na eh. Umibabaw ka na. Talagang sagad na yan, okay? So ayan ang isa sa gusto ng mga lalaki na gawin mo sa kanya. Number 7.
Number 6, gusto ng lalaki na kumanta ka. Di ba ang kumakanta ay may hawak na mikropono at kumakanta, di ba? Ganon. So, similar yan. Kapag nasa ganyan kayong action, ganon din yung dapat mong gawin. Kumanta ka. Hawakan mo yung kanyang mikropono at ikaw ay kumanta. Bahala ka na kung ano ang kakantahin mo dyan. <laughs> Pero alam mo ba na isa yan sa gustong-gusto ng lalaki na gawin mo sa kanya. Alam mo na yung nararamdaman ng lalaki kapag ganyan ay kakaiba. Kasi hindi naman lahat ng kababaihan ay ginagawa ang bagay na yan. Yung iba pa nga ay nandidiri daw. Pero alam ko rin naman na marami ang gumagawa niyan. So ladies, kumanta ka. Ilabas mo na yung talento mo, di ba? Ipakita mo sa partner mo yung kagalingan mo sa pag-awit, okay? So ayan po ang number 6. Number 5, ito yung exploration. Ano ba ito? So ito yung pag-discover mo, pag-explore mo sa katawan ng partner mong lalaki. Marami kang dapat malaman dyan. Marami kang pwedeng gawin sa partner mo. Hindi lang yung naghahalikan kayo. Hindi lang yung mismong kanyang si Junjun. Napakaraming mga parte ng kanyang katawan na malalakas ang kiliti. Okay? Diskubrihin mo yan. Ang bawat individual ay iba-iba ang mga kiliti. Maaari yung partner mo ay iba rin yung mga erogenous zones niya, yung mga parte na sobrang matataas ang kiliti. At yan ang dapat mong i-explore. Okay? Alam mo, kapag ginagawa mo yan sa partner mo, sobra siyang matutuwa. Kasi bihira ang gumagawa niyan. Madalas kasi, wala nang, hihiga na lang yan. Tapos, papatong naman yung isa. At tapos na. So, hindi yung nakakatuwa. Baka pagtagal ay magsasawa na kayo sa bawat isa kapag paulit-ulit na lang yung ginagawa ninyo. Wala na yung thrill, wala na yung spice dahil parang paulit-ulit na lang. Wala nang bago, nagiging boring, di ba? Diskubrihin mo yung mismong partner mo, ang kanyang wangkata. Okay? So, ayan po ang number 5. Number 4, ito yung purihin mo ang kanyang kakayahan. Ang mga lalaki pagdating sa kanyang gawain, music sa kanyang pandinig, kapag sinasabi mo yung mga kakayahan niya pagdating sa ganyan. So literal, napurihin mo siya. Sabihin mo na, wow, ang galing-galing mo naman, mahal.
Ang lakas-lakas mo, hindi ka nauubusan ng lakas. Ang tigas, di ba? Yung mga ganyang papuri sa partner nyo ay sobrang nakakatuwa yan sa kanya. Yan ay pagkain ng kanyang ego, ng kanyang pride bilang lalaki. Kasi ang mga lalaki pagdating sa ganyang bagay, yan talaga ang isang bagay na gustong-gusto nila na marinig na nagugustuhan mo ang kanyang ginagawa sa iyo. At yan ang isa sa ninanais na marinig ng lalaki sa iyo. So ladies, kapag kayo ay naligayahan, naabot nyo yung happiness, pasalamatan nyo siya. Purihin nyo yung mga ginawa niyang pagpapaligaya sa inyo. Number 4. Number 3, ito yung pinakamalupit na galawan sa paglalaro. So ito na yung foreplay. Alam nyo, napakahalaga ito sa paunang ginagawa ninyo sa bawat isa. So bilang babae, dapat galingan mo, laruin mo, maglaro kayo, laruin mo yung partner mo. Yan yung sinasabi ko na foreplay, okay? So ito na yung literal na pagromansa mo sa lalaki, okay? Ibigay mo na yung pinakamalupit mong nalalaman pagdating sa ganyan, okay? Sigurado na yung lalaki ay hinding-hindi niya makakalimutan ang mga mararanasan niya sa iyo, sa iyong paglalaro sa kanya. At kapag lagi-lagi mong ginagawa yan sa kanya, naku, yan ay kanyang hahanap-hanapin. Maaadik siya sa mga ginagawa mo. Alam mo ba na yan ang isa sa pinakagusto ng lalaki na gawin mo sa kanya? Kasi tulad ng sinasabi ko, lagi-laging ang lalaki ang gumagawa sa bagay na yan. Laging sila, laging kami ang naglalaro sa inyo. Sana naman, ladies, ay ibalik nyo din ang pabor. Gawin nyo din yan sa partner nyong lalaki at sigurado na yan ay sobrang matutuwa. Number 3. Number 2, eto yung akitin mo siya. Tuksuhin mo siya. Alam niyo ba na ang mga kalalakihan ay marurupok yan? Napakadaling mabihag, matukso kapag pinakitaan niyo ng mga bagay-bagay na nakakaakit sa kanya. So ladies, kapag kayong dalawa lang at kayo ay may ugnayan na sa isa't isa, yan ang gawin mo para ang lalaki ay maaakit sa mga ginagawa mo. Bilang babae, alam ko na alam mo na kung paano ba gawin ang mga pang-aakit at panunukso na yan. Kung hindi mo alam, napakarami dyan pwedeng panoorin. Napakarami akong videos na tungkol sa bagay na yan, sa mga panunukso, pang-aakit sa lalaki. Okay? So, ayan po, ang number 2.
Number 1, ito yung pagpapakita ng inisyatibo or initiative. So, madalas kasi sa ganitong action, gawain, madalas yung lalaki talaga ang nag-i-initiate na gawin ang bagay na yan. Gusto rin sana ng lalaki na maranasan yung ganyan. So, bilang babae, gawin mo rin yan sa kanya. Ikaw naman ngayon ang magpakita ng initiative na gustong-gusto mong gawin ang bagay na yan. Kapag ganoon, sigurado na mamamangha, matutuwa sa iyo ang lalaki. Kasi bihira or hindi sanay ang lalaki na ginaganyan siya ng babae. Kasi madalas, most of the time talaga, lalaki ang nangunguna sa ganyang usapin. So, ayan po ang number 1. So, ayan po ang ilan sa mga gustong-gusto ng lalaki na sana ay gawin mo sa kanya kapag kayong dalawa ay nasa labanan or nasa bakbakan na, okay? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.